Hindi tayo tiga rito. Uy, yung mga dyan sa likod na van, magsalita kayo. Saan ang parking dito?
<laughs> Gusto ko magpa-picture doon na I love Balanga. O, di ba?
O sige, baba ka muna.
Ang ganda.
Baba ka muna dito. Dali, daanan na kita. Babalikan kita.
Paano ako magpipicture sarili ko?
Ah, oo nga, no. Wait lang, baka ka malaglag. Hindi ka ang kinukunan ko itong hotel. Diba? Tingnan mo yung buo kasi malambot yung loob.
Umalsa.
Umalsa pala ang tawag doon. Ayun oh. Mm. <laughs> May face mask. <laughs> Halika, dito tayo sa paborito mo. Hindi ka maliligaw. At malinis. Tingnan nyo. Ang ganda talaga ng lugar na ito. Nasa Balanga City na pala tayo, sweetie.
Oh, yeah. Oo nga.
Mm. Ito palang uh, Balanga Bataan ay isang syudad. Balanga City nakalagay, oh.
Kaya nga. Oo, nakalagay.
Oo. At uh, ang una nating uh, pupuntahan, yung uh, siyempre yung uh, pinaka-city proper.
Kanyang Bridge.
Oo. Uh, siyempre yan lang naman ang pinupuntahan, di ba? Uh, city proper, simbahan, tapos uh, munisipyo.
Yes.
Oo, oh, ayan, yan ang pupuntahan natin.
Bataan National High School.
Bumati ka muna, sweetie.
Ay!
<laughs> Magandang umaga sa inyong lahat at magandang umaga sa iyo ulit, sweetie.
Good morning, Dada! At good morning po sa inyong lahat.
Nandirito tayo ngayon sa may uh, uh, Bataan Provincial Highway. At siyempre, ito yung uh, pangatlong uh, gala natin or pangatlong content dito sa may lugar ng Bataan.
Yes.
So ngayon nga pala ay uh, February uh, thirteen, twenty twenty-two at sa oras na
thirteen? nine forty A M po.
nine forty, nakakailang oras na tayo.
At ngayon ay Sunday.
Oh, Sunday.
Have a blessed Sunday po sa ating lahat.
Nakakailang uh, oras na tayo.
Nako, simula alas... Anong oras tayo pag-alis ba sa bahay or pag-alis sa bahay, four A M, four, five, six, seven, eight, nine, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Uh, pag-alis sa bahay.
Mag-almost six hours na tayong nasa highway.
Uh, ay, uh, lampas na tayo papunta sa loob ng uh, proper. Lampas na tayo, kadadalan natin.
Oh!
Iikot tayo, iikot.
Ah! Eh, ano mo na?
Iikot. <laughs>
<laughs> Para makita nila.
Ayan, iikot tayo. Ala, ginalitan tayo ni Siri. <laughs> Ayan, to Balanga Market. Yee!
O ayan, welcome to City of Balanga.
Continue on Mismo Camacho Street for one kilometer.
Oh. Tingnan mo, nakakarating tayo dito.
Kaya nga.
Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kabayan, na laging kasama sa likuran at nagre-recommend kung saan pupunta. Sa mga bago pala makakapanood nitong uh, gala natin dito sa Balanga City, ilalagay ko yung link ha, nung mga nakaraang video natin, yung part one, part two, dahil nga galing tayo ng Dinalupihan, Orani, at ito nga ang pangatlo, at mayroon pang susunod. Marami pa!
Yes.
<laughs> O ano ito?
Mga bang, ayan.
Hey, New Star!
Grocery.
New Star. Oh, dito na tayo sa pinakabayan.
Ayan ang palengke siguro nila.
Saan ang palengke?
Ayan ang market. Public market.
Ah, ito. Halika, mamalengke tayo ulit. Anong tawag doon, di ba sa mall, eh, window shopping?
Mhm.
Anong tawag dito sa market?
Ah, market shopping.
<laughs>
Market window shopping. <laughs>
Oh, ano, ito na.
Ayun ang park ka doon. Sa may tabi ng tricycle.
Saan? Oh, parang one way yan. Tingnan mo yung araw.
Ay, ganun ba? Ay, ganun ba?
Oo, ikot tayo, ikot tayo.
Hindi ko nakita. Ay, ito, ang dami nandito siguro.
At parang ang daming tao dito sa Balanga. Ito. Tanghali na tayo, sweetie. nine forty-seven. May mabili pa kaya tayo?
<laughs> Good luck.
Oo, titingnan lang natin. Alam mo, napapansin ko hindi pa tayo nakakababa. Kung malaki yung sa Orani Market, mukhang malaki din dito. Oo.
<laughs> Ay, kasi city to.
Kasi di kan hindi, kanina pa tayo kumaliwa eh. Di ba galing tayo sa main road?
Oo, malayo.
Galing tayo sa main road?
Oo.
Eh hanggang dito palengke pa eh.
Kaya nga.
<laughs> Iikot daw tayo, ang problema, yung parkingan.
Ay, ito, sa harap.
Ha? Sa harap? Oo.
Oo, yan, oo. Di ba? Kuya, papark kami. Wala.
Kuya, may parkingan pa ba? Sa, saan ang parkingan ng palengke?
Your destination is on the left.
Bandang dulo? Papunta pa ng palengke yon? Salamat. Naku, ganito pala ang ano, ang uh, mas busy dahil siyudad niya ito.
Mas busy dito.
Wow, ito yung papalengke. Dito raw, ikot daw tayo ulit. Dito. Sa gitna. Ay, hindi bali. Sige, ikot na lang tayo sa gitna. <laughs> Para makita niyo yung pinakabuong palengke. Ala.
Kuya, baka pwede dito.
Oo, sandali.
Tanong natin.
Ito? Dito tayo.
Oo, oo, ay, ito na.
Dead end pala to.
Oo, yun. Tarap na harap ng palengke. Yihi. Okay, tara, ikot tayo. Baka may makainan tayo dito.
Pwede?
O, pwede. <laughs> Ganito pala kalaki ito. Tingnan nyo. Ang naparkingan natin, sweetie, dulo. Ito, dito sa may uh, mga kakanin. Ayan. Saka gulayan. So, yung uh, karnihan saka isda sa unahan. Halika, punta tayo. Tingnan nyo naman kung gaano kalawak itong palengke na ito.
Ang ganda, no?
Oo. Ang laki.
Malinis pati.
At ang linis.
Oo. Oh, may inuman pa sila.
Oh, sosyal. At mayroong uh, inuman.
Gawa ng
Oh, tingnan nga natin. Apak. Oh, may ano, lumalabas. Hmm. <laughs> May face mask. <laughs> Ipasyal na lang namin kayo dito dahil pare-pareho lang naman ang presyo ng ano.
Oh, 'di ba sosyal talaga 'pag napagod ka may upuan pa.
Ay. Ha?
'Pag napagod ka pwede ka magpahinga.
Oo nga naman, pag napagod, oh.
Oh, ayun ang hugasan ng kamay. Hand washing, oh, 'di ba?
Oo nga naman. Igala na lang namin kayo dito dahil pare-pareho lang naman ang presyo ng uh, karne, ng baboy at manok.
Pero ito ang pinakamaganda talagang palengke sa Bataan, ano?
Ito, oo. Hindi, oo, malamang. Ang linis, eh, oh.
Malaki pagkakaiba.
Oo. Tignan nyo kalinis, sweetie.
Oo. Nami-maintain nila.
Oo. Halika, dito tayo sa paborito mo. Hindi ka maliligaw. At malinis. Tingnan nyo.
Ay, at tinan mo, iba. Lumalangoy yung isda. Diba? Yan oh.
<laughs> Lumalangoy pa, oh. Kuya, matanong lang, magkano kilo sa tilapia, kuya? Ay, ito pala, ninety, oh. ninety per kilo. At tignan nyo naman yung latagan ng kanilang isda o lagayan para mapanatiling uh, buhay yung kanilang paninda o uh, sariwa. Ayan, tingnan nyo, lumalangoy pa.
At saka, ah, at saka ano daw, tinan mo, may timbangan ng bayan sila.
Ha?
Di ba?
Itong pinakamatindi, timbangan ng bayan.
Tingnan mo dito ang view.
Maganda. Maayos.
Maayos.
Tamo, at
Hi, good morning. Magkano ba ang kilo ng manok dito sa Balanga City? one sixty. Salamat ha. Salamat po. O yan, salamat Nay. So yun nga, tama tayo mga kabayan. Pareho lang yung presyo ng uh, manok sa baboy. Yung uh, manok, one sixty to one seventy. Yung baboy, three seventy to three eighty. Di ba, City? Katulad ng binibili mong yempo, magkano doon sa Makati?
three eighty.
three eighty. three hundred ang kilo ng alimasag.
Tamo, bisugo, oh, sariwa-sariwa, oh.
Sa Bisugo, Nay, magkano?
three fifty, oh.
Ha?
three fifty.
three fifty sa Bisugo.
eight hundred. Ayan, may mga price.
Oo. May mga presyo na. Tanong ko lang kung magkano ang kilo nitong alimango.
eight hundred po, ang babae.
Ah, ah, babae at lalaki, eight hundred.
Lalaki po six hundred.
Ah, mas mura yung uh, lalaki. Ano na ito eh? One stop shop. Diba?
Yeah. Lahat na kailangan mo nandito.
Oo. Ito, dito panalo si Sweetie. Ayan. Ito yung gusto ko eh. Anong tawag dito, Sweetie? Ah, ano ito eh?
Karyoka.
Karyoka. Hmm.
Good morning po.
Bilihan mo ako ng karyoka, Sweetie. Kakainin ko now.
Magkano po sa karyoka? twenty po. Isa po.
Isa.
At saka yung atsara po.
Oh.
Magkano po dito? one twenty. one twenty, ma'am. Ito one fifty.
Sige, Sweetie. Ano ka muna dyan? Mamili ka muna. Kakain muna ako.
Ay, ang naman
<laughs> Hmm. Masarap yung karyoka dito. Yung loob niya, parang uh, bakante. Kaya pag kinagat mo, malambot. Tikman mo, kakaiba. Diba? Tingnan mo yung buo, kasi malambot yung loob.
Umalsa.
Umalsa pala ang tawag doon. Mm.
May pampaalsa yung glutinous nila.
Mm-mm. Kaya mat ma malambot kagatin. Ang dami pa pala dito. Maganda rito, hindi kayo maliligaw. May kanya-kanyang seksyon.
Ayan. Open po ba yan? Yung food, yung food court? Gumagana po yan? Okay. Salamat. Kompleto. Kompleto dito. Ayan, follower natin at kasama sa galaan. O, ayan, tingnan nyo. At isa at malamang isa sila sa nagbibigay ng mga destination dito sa Bataan.
Hello po!
Kaya tayo nandirito ngayon. Maraming salamat po.
Hello po!
Ingat lagi. Bye!
Si Kuya, ang ganda ng alaga niya, oh.
Uy, grabe. Ito nga naman.
Ay, ang cute!
Hmm. <laughs>
Cute na cute naman. Ano pong name niya?
Choco po.
Ay, Choco!
Oo. Bye. Tingnan nyo.
Yan ang palengke da. Ang ganda. Ang linis pa. At saka yung napaka-organized.
Sinabi mo pa.
Grabe.
Hmm.
Ang galing. Tsaka hindi mabaho ang palengke da.
San? Oo.
Yun ang talagang, da, kasi sa atin, pag namalengke ka, pag uwi mo, amoy palengke ka na.
Oo. Tama. Sana ganyan lahat. Nakaka-amaze dito sa Balanga.
Sampalukan Restaurant.
Itong dinadaanan natin, papunta ito ng ano, ng uh, Balanga City Hall. Wala, hindi na kayo. Ay, ito, Capitol Drive. Nasa Capitol Drive tayo. Ano yung nakikita ko? Parang simbahan yata yan ah. Maganda pala sa Balanga, no? Ah, simbahan na nga. Di ba may tower?
Oo, simbahan nga da.
Oh. Nasa pinakasentro na tayo. Oh, ayan oh. I love. May nakita akong I love. Ikot na lang tayo. No?
Mm-hmm.
Ikot na lang tayo. Drive tour na lang tayo. Oh.
Love.
Oh, diba? Ito yung simbahan. Wala tayong maparkingan. Drive tour na lang tayo.
Ang laki nitong ano na to. Ano to?
Hindi ko alam eh. Ayan ate.
Plaza? Plaza Hotel?
Itong pinaka-plaza.
Oh, ang ganda!
Oh, pwede kayang dumiretso?
Hindi.
Ha?
Ano tawag doon? Ayun o dito. Ano tawag dito?
Kaliwa, kaliwa.
Oo.
I love. Oh, kaliwa. Oh, wala. Oo.
Robinson Supermarket?
Oo, ikot na lang tayo dito.
Ay, oo, Plaza Hotel.
Plaza Hotel. Pwede bang dumiretso dito? Mag-park?
Wag, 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 wag.
Ha?
Hindi pwede kasi walang ano.
Wala, baka tayo mahuli dito. Ang bagal natin.
Ang ganda. Ayan, ano to?
Simbahan, sarado.
Simbahan.
Sarado siya.
Sarado.
ten thirty na kasi, wala na, tapos na misa.
Oo. Ikot na lang tayo dito.
Ang ganda nun, no?
O, ikot tayo.
I love Balanga. Ay, dapat nagpa-picture ako doon. Yun yung ano ko, moment ko.
Ha? Wala tayong maparkingan. Saan ang parking natin dito? Hindi tayo tiga rito. O, yung mga dyan sa likod na van, magsalita kayo. Saan ang parking dito?
<laughs> Gusto ko magpa-picture doon na I love Balanga. O, di ba?
O, sige.
Ang ganda.
Baba ka muna. Baba ka muna dito. Dali, daanan na kita. Babalikan kita.
Paano ako magpa-picture sarili ko?
Ah, oo nga, no.
Selfie.
<laughs> O, selfie ka na lang.
Wala, ayoko.
Iwan kita dito. Baba ka na.
Oh, <laughs> mamaya hindi mo pa ako balikan.
<laughs> Ayun lang, pag hindi ako maligaw, mapabalikan kita. Pero pag naligaw ako, ay bahala ka na.
<laughs> Hala siya.
Oo. <laughs> O yan, balik na lang tayo. Ang ganda! Na, hindi. Akala ko Ag Aguinaldo Aguirre Street. Magbasa ka kasi, hindi ako makakabasa.
<laughs>
Aguinaldo na ang basa ko sa Aguirre. Oo. <laughs>
Baka iba rin mabasa ko, wala akong salamin. <laughs>
Oo. Oh, ito na ang pinaka... Ang ganda pala talaga dito.
Oy, gusto ko magpa... Gusto ko mag-moment doon, no?
Oo.
Paano sila nakarating doon?
Ay, pa, babalik tayo. Babalik. Babalik. Para makapa...
No U-turn, ha?
Ano U-turn? Sige.
No U-turn.
Oo. Doon tayo sa dulo mag U-turn.
Oh, may tumatawid.
Oo.
Kuya, papark kami.
Ha? O ito, balik tayo dito. Sige. Pasok tayo masisaan. Oo.
Hindi ka ba?
Pasok lang tayo. Oo. Pag minamali tayo ng pasok, di labas.
<laughs>
<laughs> Oo, ito. Ay, bawal ang U-turn eh. Dito tayo pumasok. Tapos, labas tayo sa kabila. Oo. Ang sabi nga ng ating mga kabayan, pag hindi tayo naligaw, hindi tayo ma- hindi natin madidiscover.
Robinson Supermarket to da.
Ha?
Robinson Supermarket.
Ganon? O sige, kaliwa tayo dito.
Mm-mm.
Oh, no U-turn din! <laughs> Kakaliwa nga tayo! Kakaliwa, tapos pupunta tayo doon sa may parking na, na tinuro mo. Makakapag-selfie ka na.
Ayan, pwede.
Oh, oh, di ba? Oh, makakapag.
Pwede dyan dumiretso, kanan, kaliwa.
Ha?
Ay, ano, right.
No, kaliwa, kaliwa.
Ay, kaliwa, oo.
Oh, wala naman nakalagay na no left turn. Oh, <laughs> no entry.
Ay, no entry. <laughs>
No entry.
Ay!
Patay ka. Babalik na naman tayo dito. Saan ba?
Barangay Tuyo, Manila.
O, hindi.
Oo.
<laughs> Nasa ano tayo?
Ah?
Ah, paano? Babalik tayo. Kakaliwa tayo ulit.
No U-turn pa rin.
Di, di kakaliwa.
<laughs> Ayan sa Petron.
Kakaliwa tayo. Kaliwa.
Ha?
Kaliwa.
Saan? Pakaliwa. Right, left.
Kaliwa. Ka, oh, left. Oh, wala nakalagay na no left turn. Ah, sige, balik tayo sa dati.
Ha?
Balik.
Dito.
Kung saan tayo naligaw?
Dito tayo dumaan?
Ha? Hindi ko alam. Hala.
Iba na.
Iba na tayo. Ha?
Paano na?
Nasa Don Manuel, uh, ano tayo? Banzon! <laughs> Balik tayo, balik tayo ulit, balik, balik. <laughs> Bumalik tayo ha, bumalik.
Saan na yun? Ito, kan- kanan.
Oo, oh, basta alam nila yung mga tiga rito. Basta paikot-ikot lang tayo sa Balanga ha. Mga kabayan ha, pa paikot-ikot lang tayo. Para naman maipasalamin kayo ha. Oo.
<laughs> Ay!
Oh, yan. Ah! Patay! Dito.
Hindi, ito na nga yung ano.
Yung no entry.
Oo.
Oh, ngayon, kasi kanina no U-turn, eh, umikot tayo dito. Nag dito tayo nag-U-turn.
Aha.
<laughs> Yun yung harap po na gusto mo mag-selfie.
Saan ba ako pwede mag-park?
O baba ka na dyan, oh, salubungin kita doon sa dulo.
Ay, ayoko.
Ayan, oh, natatandaan mo na ito. Di ba sabi mo, Robinsons, Robinsons kanina.
Aha.
Ay, bawal mag-U-turn, kaya dumiretso tayo. Pwede na tayo ngayon kumanan. Oh, yan siya.
O, diba?
Oh, babalik tayo doon sa, pina- sa gusto mo mag-selfie. Yun yun. Hmm, di ba? Oh, babalik tayo ngayon doon sa may Aguirre Street. Para makababa tayo. Ayan, balik tayo ulit dito. <laughs> Ang ganda ng simbahan nila, kaso sarado. Ayun, papasok tayo doon sa sinasabi mo.
Ay, entrance only.
Ha?
Yun. Pwede naman pala eh.
Entrance ano? Ha?
Yun, may pumasok. O, diba?
O yun nga, doon tayo magpa-park. Dito tayo magpa-park. Yung simbahan sarado, hindi na tayo makakapasok.
Hindi, hindi tayo kumpleto pag wala tayong may I love Balanga. O, ayan o, pwede na dyan o.
Mm, ayan. Yee!
Oy, ang saya-saya. Dito tayo.
Yee! Ha?
Di ba?
Saan? Uy, alam, huwag nating harangan yan. Oh.
Ayun, may aalis.
Hmm.
Ayan, o, doon daw.
Oh, antayin mo ako! <laughs> Ha? Talagang maganda. Dapat dito, dapat dito pala tayo nag-book. Ayan o. Wait lang, baka ka malaglag. Hindi ka kinukunan ko itong hotel.
Plaza Hotel daw, oh.
Oo. The Plaza Hotel pala ito. Ang ganda. Tapos, magkakatabi na ng uh, City Hall.
Excuse me.
Kala ko kinukuhanan ako.
<laughs> Hindi, yung City Hall ang kinukunan ko. <laughs> Ang ganda. Alam niyo kasi yung ano niya, yung uh, tawag dito para talaga siyang uh, natural na sim natural na simento.
Baka nakuhanan mo ako dito.
Kawawa naman ang ali, sumusunod sa kamera para makunan. <laughs> Ayan ang sinasabi ko, natural na kulay ng simento. Kaya ang ganda-ganda tignan, parang ano, tawag dito, lumang-luma na talaga. Magkakatabi sa itong simbahan. O sige, kukunan ko yung simbahan, baka gusto mo rin magpakuha doon, takbo doon. O ayan. <laughs> Oh. <laughs> Kompleto na pala dito.
Ang ganda dito.
Ha?
Ang ganda dito.
Talagang maganda. O ayan na yung ano, oh, mga restaurant dyan. Ha? O doon pa. Doon kay uh, Doctor Jose Rizal. <laughs> Natupad din yung selfie mo.
Ayan o, love.
Ha?
Love.
Wait lang, kukunan ko muna ito. Galleria Victoria. Ang ganda.
Ganda.
Okay. Tara na.
Pakuha tayo.
Oo. Okay.
Ito ang pinakamagandang lugar, ano?
Ha?
Ito ang pinakamagandang lugar.
Para ako nakawala sa hawla.
Huh?
<laughs> Para ako nakawala sa hawla. <laughs>
So ayan mga kabayan, ito si Sweetie, pawis na pawis.
Yes. <laughs>
Katatakbo. Halatang halata nag-enjoy kasi nga ang ganda.
Nag-enjoy talaga ako da. Grabe ganda.
Ang ganda nitong Balanga. <laughs> So, siyempre ay syudad.
<laughs> Pagod.
Pero yung mga susunod pa nating pupuntahan, hindi pa natin alam kung gaano pa rin kaganda. Di ba? Yung mga pupuntahan natin.
Yes.
Kaya sama lang kayo ha.
<laughs>
So, okay sweetie.
Thank you, Dada. At sa inyo pong muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsama niyo sa amin ni Dada. God bless us all. Bye for now.
Maraming salamat sa iyo, sweetie. Okay na, wag na natin patagalin. Tanghali na, oh.
Alas onse na po.
Mayroon pa tayong pupuntahan bago mananghalian.
<laughs>
Tara na! Ang ganda talaga ng lugar na ito. Ah, di ba? Ah, parang, oh, dito tayo galing kanina?
Tama, tama. Mm-mm.
Okay.
Kaya no entry. Ano, one way.
Ayun, tama. Okay, habang palabas na tayo dito, eh, uh, shoutout portion na tayo. Shoutout kina Marilyn Torres, Ina, Bing Shirai at sa Forever Young twenty twenty ng Barangay Santa Cruz, Makati City. Shoutout and get well soon, Beliani and Janina, and happy birthday to my wife Belle from Julius Aurelio. Shoutout sa Vina Vedes family ng uh, Novale. Shoutout sa De Ramos family ng uh, Anchorage, Alaska from Alex De Ramos. Shoutout sa Missus ko na si Belinda Vergel de Dios from Ambrosio Vergel de Dios. Shoutout sa Almonte family ng uh, Burgos and uh, Kataasan from Marivic Ignacio. Shoutout sa mga kapatid ko na sina Betty Thompson, Karen De Villa, Lodi Robles, Neri Hardiano at Renan Viquera from Emilita Ensenado. Shoutout kay Rose Lozada. Shoutout kay Karodi T V Vlog. Shoutout kay uh, Cecilia Del Rio. Shoutout kay Lucena Cantos. Shoutout sa lola ko na si Lola Lita from Pio Mary. Shoutout kay uh, Teacher Helda at Rodel Bugay. Shoutout kay uh, T H S Tagalog Horror Stories with English Subtitles. Shoutout kina Joey at Leonie Rodriguez at kina Fatima at Ivan Rodriguez ng Riyadh, Saudi. Proud to be Oranian from Pantalan Luma, Orani, Bataan.
Shoutout sa mga friend ko na di nakakalabas ng galaan. Sama na kayo sa amin nila Dada at Sweetie from Sinada Langit ng Pangasinan. Salamat sa iyo, Sinaida. Shoutout kina Jerry at Sheila ng Las Vegas at kay Kaka Mele at Tia Ising ng Abucay, Bataan. At shoutout kina Letty at Mister Tim. So yon, shoutout sa inyong lahat. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Bye for now.